Assalamualaikum! Hello everyone! Kumusta po kayo? Ngayong araw pala ay pupunta kami sa bahay ng mga biyenan ko sa kasi doon po kami mag-i-iftar. At gusto nila na pumunta kami doon. Ilang araw na silang tumatawag pero di kami nakakapunta. Pero ngayong araw ay pupunta kami doon para doon mag-iftar sa kanila. Ayun, sobrang inaantok pa nga ako kasi maaga pa. Guys, eleven pa ng umaga pero kailangan kong magpalit ng damit at maligo para naman komportable tingnan. Kasi siyempre manugang tayo, tinitingnan din tayo ng mga pamilya ng ating asawa kung mag-iipon yan sila. At ayun nga, tapos na ako, kailangan ko nang bumaba kasi nga hinihintay ako ng aking mag-ama sa baba at kanina pa yun sila naghihintay. Pagkalipas ng ilang minuto ay dumating na kami dito sa bahay nila. At ito pala yung bahay ng kapatid ng aking biyanan. So, siyempre madamo na tayo kasi wala tayong trabaho for today. Kasi dito po tayo mag-i-iftar sa kanila. At ngayong araw ulit nakakapunta kasi namimiss na daw nila yung anak namin. At finally dito na kami. Ayun, pagkatapos ng iftar at sobrang nabusog na yung mga person at napag-isipan namin umuwi. Pero bago kami umuwi ay dumaan muna kami doon sa bahay ng uncle ni Mister Kasi siyempre magkapit bahay lang sila, isang bahay lang yung pagitan. So kailangan namin din sila kumustahin kasi nga baka magtaka sila na pumunta kami sa bahay ng isang auntie ay di naman kami dumaan sa kanila. So lagi kaming pumupunta sa dalawang bahay.
Ayun, bago kami umuwi ay pumun- dumaan kami. So dito na kami sa daan, pauwi ng bahay. At siyempre, sobrang nabusog kami guys kasi nga sobrang daming pagkain. At sa mga oras na ito ay tulog na yung aking anak kasi sobrang napagod din kasi buong hapon hindi yan natulog, naglaro lang siya kahit wala <laughs> naman siyang kalaro. At ayun nga, dumating na kami at di pala ako kumainin kasi wala nang space sa tummy ko. So ayun, pinadalhan ako ng auntie. So at ito naman ay tinahi niya para kay Hamdi para sa Eid. At thankful naman, marami naman siya naibigay sa batang ito. May nauna pa niya nung last to last year na binigay.